Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 19, 2025, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next Racing Day schedule will be on November 21, 22, and 23, Friday, Saturday, and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Sid Molave, Sir Max Co, Sir Bernie Angeles, Sir Bobby Santos, Sir Celestino Abejo, and Sir Aris Hernandez. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at magiya sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!